Good morning. Ari naman kami subong sa Aboys. Kay may nag-imbitar sa amon nga hinablos ni Nonoy, dedication sang bata. Nakachamba. <laughs> Dede, medyo ang attire ni Madam Manicurista, hindi naman manicurista. Bisita, di ba? O sige, ipakita ko sa imo, anay. Wala pa man nag-umpisa. Ti medyo video-video lang anay. Camera-camera. Ti ang mga tag-iya sang party. Wala pa gid tawo. Ti subong ipalibot ko anay ang kamera sa inyo. Ara ang akon nga bana babes, gababay-babay. Ari man ang mga kapartidusan, mansig uyatay cellphone. Amo na iya kon may party. Tapos, uyatay lang cellphone. O, si Salvi kag si Dondon busy sa cellphone. Si Aquilina, gapusing-pusing man kay nami dress niya. Amo na siya, mga gwapahon ang mga pamilya Ordoyo nga ari subong nagtinabuay sa Aboys. Ti ako yaya, palibre naman ko panyaga. <laughs> Ah, di ba? O, di, sige lang, anay, mga madam. Mientras nagahulat na mag-umpisa ang party nga ini, sige lang anay istorya sa kamera. O, di ba? Tsansa na. <laughs> Amo na gani nga pagsiling nga dedication, gin-move ko ang akon nga schedule. Ginhimo ko nga ala 1. Ti, tapos di subong marampa pabilya ang hila, kay ato to ang kliyente ko. Pero manyaga ko di anay. Di ba? Laka lang na iya matabo nga may nagaimbitar sa imong party. Pag sa party, kinan-anay. Ah, di ba? <laughs> Wala pa katawo-tawo diri nayon. Wala pa siya katawo-tawo. Kag subong ara ang ilang preparasyon, ari ang mga bisita. Ara pa, oh. Di nakaputos pa. Nakaputos pa ang lechon. Ang cake preparado na. Oh, tapos ang mga bisita, gachika-chika lang anay. Palibot ko lang anay ang kamera. Amo na siya ang mga bisita di. Ari pa gid, may isa pa gid ka bisita nga gwapa. Oh, di ba? Hello. Ay, hindi ka magpakita sa camera. Pakita sa camera. Makaon siya aslom. Mientras nga gahulat nga may kinan-anay, ti machismis lang anay.
Ipaabol siya na.
<laughs> Ay, Diyos ko. Amo na ning tsansa ni Madam Manicurista nga makapagwapa, panalagsa. Okay, di ba? Ti subong ma-behave lang ko anay, ha? Babay lang anay, dira lang kamo anay.